Good morning guys! Welcome back dito sa ating channel. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano kayo makapag-add ng mga mababang item lang dito sa Seataoo. So yun guys, yung price nila mga 200 pesos, ganyan, 300. So ayun guys, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag pong kalilimutan mag-subscribe and then i-click na rin po ang notification bell para araw-araw ka pong updated sa lahat ng i-upload ko mga video tutorial. So dito guys, sa pag-add ng low price, yung mga mababang presyo lang dito sa Seataoo. So sundan nyo lang po ako. So click nyo lang po itong account. Ito po dito, account. And then pag-click nyo po ng account, makikita nyo po dito yung products. Sa products po, click nyo po yan. So kung makikita nyo guys, dito malaki yung item na gusto nilagay ko po dito guys. Pero papalitan po natin yan. Papalitan natin yan ng mas mababang presyo. So dito, click nyo po itong product warehouse. So add ko lang guys, ang product po ninyo ay dapat lang po ay 10 lang po. So since mag-add tayo, madadagdagan and then i-delete na lang po natin yung iba. So kung makikita nyo dito guys, all items. So kung makikita nyo dito all, click nyo po yun na all and then makita po ninyo dito kung yung desire po ninyo na percentage na gusto nyo pong kitain. So like for example, gusto nyo po ng 7%. So depende po sa inyo. Depende rin po sa capital nyo po guys. So ngayon, gawin po natin. Click po natin tong 7%. Dito po sa 7% guys, yan po yung mga 200 plus, mga 200, 300, yan po yung mga item na pwede po sa 7%. Dito naman po guys sa 8%, 301 pesos po, pataas po yan. So dito naman guys sa 10%, so sa 10% guys, pwede po dito 2,000 plus. Sa 2,000 plus guys, paano na po yan? 2,000 to 5,000, ganyan po. Meron na pong ganyan mga 10,000, 8,000, ganyan. And then yung 12% man po ay 5,000 pat up kung gusto nyo pong kitain. So click natin to guys na 7% kasi maghanap po tayo ng, sabi ko kanina, maghanap po tayo ng mas mababang presyo. So ngayon, pag-click nyo po yung 7%, so di sa ano lang po kayo ng gusto nyo pong, pwede nyo po kayo magpili dito. And then kung gusto nyo naman po, para mas madali po kayo, 7%, click nyo po yung 7%. And then, ito pong filter. So yan po, makikita po ninyo dito, yung mga mababang presyo lang po. So wait lang guys ah. Example. Ito guys na sports, ito. Sports Best. Sa Sports Best guys, click nyo po Sports Best. Pag na-click nyo po yung Sports Best, lalabas nyo yung Sports Best. Wait lang guys ah. Ito, Sports Best. And then, click nyo po yung filter. So, ayan guys, makikita po ninyo dito yung 200 plus lang na presyo, mga presyo po. So, ayan. Meron naman po sa Sports Best ng 20. 20 ba? Tingnan natin. Yung mga mababa lang po na presyo. Ayan. 300, 302, 300, 200 plus. So, eto guys, i-click natin yung pinakamadali guys ha. So, balik tayo guys dito. Tapos, click natin ulit itong products. And then, pag click natin itong products, click ulit natin itong warehouse. So, ayan, category, 7%. Ngayon, gagawin natin, wag natin guys i-click itong category para lahat na talaga siya lumabas. So, kung nakita nyo guys, hindi na po natin click yung category. Ito pong category, wag nyo na pong i-click para po lahat na po lumabas, para hindi na po kayo mag-isa-isa. Yan po yung gawin po ninyo. So, ayan guys, meron na po tayo ditong 215, 200. Ayan, click natin itong mga ano, 215 lang. Tapos, meron ditong 211, ganyan. Tapos, pag-click nyo po yan na, ito, na-click nyo na po itong, i-check nyo lang po yan. Tapos, ayan, click nyo po itong batch published. And then, ito pong 3 items, submit. So, makikita niyo na po yan doon sa, ano po ninyo, sa item po ninyo. So, mamaya titignan po natin siya. Mag-add lang po ulit tayo. So, dito, meron ako ditong nakita, mas mababa rin. Dito sa taas.
Ito. Ito guys, yung mga nakita ko mga mababa lang talaga yung presyo. Para kung mababa lang po yung capital, yung fund po ninyo, yung pang-capital po ninyo, ito po yung gawin po ninyo. Ito po yung pinaka the best na gawin po ninyo. So, meron na po tayong 6 items na 200 plus lang po yung presyo. And then next, hanap pa po tayo ulit. I-click nyo lang dito guys, itong 1 to 12. Hanap lang po kayo dyan. And then, ayan. So, wala dito, mababa. Ito guys, maganda dito sa mababang mga presyo lang kasi pwede pong umangat agad yung PR po ninyo. Yung percentage po ninyo. So, yan, wala dito. Walang mababa. Try natin dito sa number 8. Ito guys, meron tayong nakitang 205. Ayan po. 205 lang. And then, batch natin. Pang 7 na po ito. Tapos yung the rest guys, i-ano po natin. I-delete po natin. Para po, hindi po tayo makita ni Seataoo na marami po yung ano natin, yung product natin. So, yan guys. Dito wala tayong nakita. So, try natin dito sa number 2. Ito meron guys, 215. So, pang 8 na po ito guys. So, ayan guys, kung pang 8 na to, gagawin natin. So, punta tayo ngayon sa My Products. Click ulit natin guys yung My Products kasi makita natin doon yung in-add po natin. So, ito guys, ito na yung in-add po natin. 215, 205, 209. Ayan, meron tayong 8 na nai-add. So gagawin natin guys, kasi ito ay 18, pang 18 na yata yung product natin eh. Kung hindi po tayo nagkamali. Tama po lahat. Pang 80 na po yung product natin. So, yung 8 po, i-ano lang po natin. I-delete lang po natin para po hindi tayo ma-email or hindi po tayo magka-penalty. So, dapat guys, 10 products lang po ang i-add po natin. 10 or 11. Pero alam ko po talaga para sure, 10 lang po talaga. So, ngayon, delete po natin to para Ito guys yung ginagawa ko kasi lalo na pag na-pick up ko na yung iba and then yung sample kung mga 50,000 pa yung capital po ninyo, pwede po kayong mag-add ng product na mga 5,000, 2,000, mga 10% po, mga 12%. Pero kung mababa na lang po yung fund po ninyo, maabot na lang ng mga 5K kasi aabot pa yun ng ilang araw. So ito guys, gawin natin. Delete na po natin tong iba. So ayan. Delete lang natin. So konti na lang. 12 na lang yung product natin. 11. So isa na lang guys yung i-delete po natin. So gawin natin, delete na lang po natin tong isa. So yan, tapos na guys yung ating pag-delete. So ngayon, ito na guys yung mga products natin na mababa lang yung presyo. 205, 215, 209. Ito na guys. Pero ito, since meron pa po tayong 20 plus K na fund, pwede po kayo mag-add ng ganito. Ito po ay 12%. Dito nyo po makikita po sa baba. Ito, 12% po yung pwedeng kitain po nito. Kasi itong isa, 12% din po. Ito, the rest po, 7% na lang po yan. Ayan, 7% po. Yan o. Makita po ninyo ito. 7% na lang. So, itong 5,000, 12% po. So, pag konti na lang po yung fund, ang gagawin ko po dyan ay i-delete po natin. Tapos, ayan, pag walang fund na po tayo, gagamitin na natin yung holiday mode. So, para hindi po tayo matambakan ng products. So, kung makikita nyo guys dito sa ano natin, dashboard po natin, ang ano po lang natin, ang products lang po natin ay 10 lang po. Ayan. So, meron tayong 3 pendings. Tingnan po natin kung magkano po yon. Click po natin tong orders. Ayan. So, ito. Tingnan nyo guys, agad-agad po meron na pong nag-order agad. Ayan. Ito 10,000, grabe. So, 2,000. So, tingnan natin kung ilan po yung funds po natin. So, meron pa guys tayong 27,900 na fund. Ang gawin natin, i-pick up na po natin to. Tingnan po muna natin yung price, ano natin, PR natin. Yung PR natin guys ay So, since hindi pa po yan updated, 100% pa po yan. So, mag-pick up na po tayo ng products. Ang kagandahan guys nitong mababa lang yung mga presyo kasi nakakahatak po ito sa pagtaas ng PR. So, ayan. Pick upin natin. Ito. So, kita tayo dyan ng 800 plus. 800 plus yun guys kasi hindi naman po talaga yun lahat ano eh. Isang ano lang yun. May, kung makita nyo guys, merong isang 5,000 lang doon. Ayan, isang 5,000 plus dalawa, 2,000 plus 2,000 plus. Next, 2,000 plus. So, yan. So, meron pa tayo guys na 16K. So, ayan guys, hanggang dito na lamang po yung ating video tutorial. Sana po ay natuto po kayo. So, kung meron po kayong pwedeng mai-share sa ating video, i-comment lang po sa baba para po makatulong din po tayo sa ibang seller. So, hanggang dito lang po guys. God bless po. Ingat po kayo.